Narito ang isang linggong panalangin sa umaga, Lunes hanggang Linggo. Lunes, pasasalamat at lakas. Panginoon, salamat po sa bagong linggo na inyong ibinigay. Bigyan niyo po ako ng lakas, karunungan at gabay sa lahat ng gagawin ko. Tulungan niyo po akong harapin ang mga hamon at maging biyaya sa iba. Martes, kapayapaan at pasensya. Amang Diyos, hinihiling ko po ang kapayapaan ng aking puso at pasensya sa aking mga kilos. Gabayan niyo po ang aking mga iniisip, salita at desisyon upang magpakita ako ng kabutihan at pag-unawa sa iba. Miyerkules, pag-iingat at gabay. Panginoon, ingatan niyo po ang aking pamilya, mga kaibigan at buong komunidad. Ilayo niyo kami sa kapahamakan at ituro niyo sa amin ang tamang landas. Naway maging kalugod-lugod sa inyo ang lahat ng aking gawain. Huwebes, kagalakan at pag-asa. Diyos ko, salamat sa paggising niyo sa akin ngayong araw. Punuin niyo po ang puso ko ng kagalakan at pag-asa. Tulungan niyo po akong makita ang kabutihan sa bawat sitwasyon at magbigay ng inspirasyon sa iba. Biyernes, paggawa at paglilingkod. Amang Banal, pagpalain niyo po ang aking mga gawain ngayon. Turuan niyo akong maglingkod ng may pagpapakumbaba at dedikasyon. Naway maging puno ng pagmamahal ang lahat ng aking ginagawa. Sabado, pahinga at pagninilay. Panginoon, salamat po sa linggong lumipas. Naway maranasan ko ang kapahingahan at panibagong lakas ngayon. Tulungan niyo akong magnilay sa lahat ng aking mga pagpapala at maghanda para sa mga darating na araw, linggo, pagsamba at pagbabago. Amang makapangyarihan, salamat po sa araw na ito na inyong nilikha. Naway mapuno ang aking puso ng pagsamba at pasasalamat. Baguhin niyo ang aking espiritu, palakasin ang aking pananampalataya at ihanda ako para sa panibagong linggo.